Sabog ang jutak ni Lisa. Ang nasa utak ni Lisa at ni Kuting, hindi para sa Pilipino, kundi para mangamkam. Talagang galit na galit sila dahil imagine nyo mga palangga, sa isa't kalahating taon, wala pang 2 taon tong hayop na to, sana magdalawang taon na para ilabas na yung pulburon. Okay? Di ba, wala pang 2 taon, itong ginayupak na Marcos na ito, pinagtatanggal nila yung mga senior, okay? Yung mga senior, mga AFP officers dahil sa politika at chismis. Pinagtatanggal ng mga hinayupak na ito sa pwesto. Sumisidhi na po ang galit at puot na nararamdaman namin ngayon dito sa AFP. Hindi ka kasama dito, Brawner. Okay? Dahil dumidila ka sa kipay ni Lisa Smugs. Inalmahan po ng mga sundalo, lalo na ng mga junior officers, ang pakikipagmabutihan, okay, ng magpinsang Kuting at Romualdez sa mga makakaliwang grupo, di ba? Nakipagmabutihan si Tambalusos at si Kuting.
Nakakadismaya na, sobra-sobra na. Bakit nagkaroon tayo ng leader na ganito? So sad.
Lahat na lang ng
Kumakalaban sa gobyerno ngayon ay kakasuhan, kakagigil.
na.
Grabe, nakakaiyak ang pinagagawa ng mga pinuno ng bansa natin. Paano na tayo pag nagtagal pa sila sa pwesto? Maraming ginagawa ang gobyerno, ang daming may ingay, media, simbahan, makakaliwa.
Pwesto.
Groups of Lenis, Pinklawan, Stakte, tahimik ngayon lahat sa katamaran ng gobyerno. Ano, nabusalan ng bunganga ng kwarta talaga trip ng administration ngayon.
Iba
Kapag TV network ka at critical ka sa admin, ipapasara ka. Kapag vlogger ka at critical ka sa admin, ipahabura ka kung mamalasin, kakasuhan. Pinoy na Pinoy ang balat sibuyas rin to.
style.
Totoo naman talagang usad pagong kayo. Wow, nagmalasakit sa bayan daw. Lahat ng katiwalian ay nasa iksama-sama tayong lahat para mapatalsik na ang kuting ahas palabas sa Malacanang.
Inyo na.
Tama na, sobra na ang panggigipit ng gobyernong ito.
Tanungin niyo ito.
Malungkot at hindi na talaga tama ang mga nangyayari. Dahil ang gobyerno ngayon ay pikon at hindi kayang harapin ang mga akusyon na ibinabato sa kanila ng mga vlogger. Dahil ngayon, sa halip na mag-focus at gawin nila ang kanilang trabaho lalo na sa peace and order ng bansa, ay ang pambubusal sa mga nagsasalta laban sa gobyerno ang inaatupag.
Dahil
Maging ang PNP chief na ngayon nga ay sinampahan ng kaso ang vlogger na si Retired General Macanat ang pagpapatahimik at pananakot sa mga tao nagsasalta at kumukontra sa kabalbalan ng gobyerno.
kitang-kita
At ang tanong ngayon, saan nga ba tayo pupulutin kapag nagpatuloy pa ito at sino ang tatakbuhan ng mga tao kung ganito ang gobyerno? Di pwedeng tanungin at walang kalayaan magpahayag ng saloobin.
Apat na general, okay, ang binaboy ng gobyernong ito.
Ang nararamdaman ng mga general ay pangbababoy. Diba? Isang taon mula ng January 9, okay? January 9, di ba, may issue na napapabalita na dinidemoralize ng gobyerno ni Kuting yung mga AFP, okay? Yung mga general, okay? Na sabi nga dito ng ating informer, na higit na mas lumalim daw yung mga pagkawatak-watak o bitak, okay, na nararanasan ng mga AFP generals dahil sa demoralization na ginagawa ng gobyerno ni Kuting sa ating mga kasundalo dahil sa pamumulitika o pamumulitika ng mataas na opisyal dyan sa AFP. Sino? Ikaw ba yan, Brawner? Okay? At lantarang pakikialam ng mga politiko sa sistema ng assignment at promotion sa armed forces. Sino yan? Si Lisa Ahas yan. Si Lisa Ahas ang nakikialam sa lahat ng pwesto na gusto nilang ilagay. Dahil meron akong pinlay sa inyo na video, di ba? Audio. Nung nag-uusap si Bianca Zobel at si Lisa na i-hold muna ang pagpalit ng mga posisyon ng generals doon sa ISAFP. Hindi ko lang na-ready ngayon. Si Lisa, kinakausap ni Bianca Zobel. Okay, yung time na i-hold muna daw dahil doon sa extra extraction na yon. May in-extract silang, well, that's another topic though. Okay, mga palangga. So, si Lisa itong tinutukoy dito. Talagang galit na galit sila dahil imagine nyo, mga palangga, sa isa't kalahating taon, wala pang 2 taon tong hayop na to, sana magdalawang taon na para ilabas na yung pulburon. Okay? Di ba, wala pang 2 taon itong ginayupak na Marcos na ito, pinagtatanggal nila yung mga senior, okay? Yung mga senior, mga AFP officers dahil sa politika at chismis. Pinagtatanggal ng mga hinayupak na ito sa pwesto dahil sa utos ni Liza Smugs at what? Politika. Ang mga general na ito ay pinaghirapan nila kung ano man ang kanilang naabot na pwesto. Nag-aral, itinaya ang buhay, pero ganito po sila binababoy ng Polvoronic Republic. Ngayon, mga kababayan, okay, napag-alaman natin talagang ang pakiramdam ngayon ng karamihang ginigipit na mga general o mga sundalo ay walang pakialam si Marcos Jr. Kuting, okay, na masira ang mga karera, mga pinaghirapan, reputasyon ng mga sundalo, okay, na nagsunog ng kilay, namuhunan ng kanilang mga buhay. Sabi ko nga, di ba, nagsakripisyo, di ba? Remember si General Macanas, tinanong ko siya kung ano yung pinakamalungkot na naranasan niya sa pagiging general niya, yung malayo sa kanyang pamilya. And I believe, lahat ng mga general, lahat ng mga sundalo ay pare-pareho na naranasan, makamit lamang ang tagumpay na hinihingi nila para sa bayan at para sa sarili nila. Okay? Mawalay sa kanilang mga pamilya, yung iba baldado, yung iba nasa kumabilang buhay na nga eh. Ngayon, mga kababayan, ang pakiramdam ngayon ng ating mga kasundaluhan, okay, na pinababayaan talaga sila ng gobyernong ito. Dahil hindi man lang pinahalagan ang kanilang mga propesyon. Di ba may vlog ako gabi dyan na ginawang timawa ang mga ibang sundalo na PSG naman yun. Was it PSG? Yeah, mga sundalo pa rin, you know? Sumisidhi na po ang galit at puot na nararamdaman namin ngayon dito sa AFP. Hindi ka kasama dito, Brawner. Okay? Dahil dumidila ka sa kipay ni Liza Smugs. Nagkikis kipay ka. Baguhin na natin, hindi na kiss us. Okay? Kipay na. Ngayon, mga palangga. Sabi ng ating mga general, ang mga men in uniform dito, minus Brawner o yung mga dorobo o yung mga nakikinabang sa kaban ng bayan, sabi niya, lalo na, sabi niya, pinalala ni Secretary of National Defense na si Teodoro, okay? At si Chief Brawner, AFP Chief Brawner. Kaya lalo pong umiinit ang mga sundalo at officers. Hindi sila nakikinig at mistulang nagbibingi-bingihan sa mga tunay na kaganapan dito sa Armed Forces. Hindi po kami pinapakinggan. Binabaliwala po ang aming mga posisyon dito. Binabastos na po kami. Sinusumbong ito sa inyo, mga palangga. Sinasayang po ng administrasyon na ito, okay, ang pinuno at ng pinuno ng Armed Forces ang invaluable human resources dahil sa lantarang pagpayag na paglapastangan at pambabastos sa professional system of assignment, designation, and promotion po ng mga sundalo. Grabe, sabi niya, inalmahan po ng mga sundalo, lalo na ng mga junior officers, ang pakikipagmabutihan, okay, ng magpinsang Koting at Romualdez sa mga makakaliwang grupo, di ba? Nakipagmabutihan si Tambaloslos at si Kikoting po habang isinakripisyo po namin ang mga ng mga mahuhusay na senior officers nila na sinira ang distinguished military careers at sterling service record sa basta na lamang paglagay ng mga ito sa floating status. Pinagtatanggal, pinalitan ng mga kasabwat ni Liza Smugs. Exactly the same ng ginagawa ngayon dyan sa PDEA, doon naman sa mga abogadong inuulat ko sa inyo at dinibdiban ni Lasso na nakakaso yan ngayon sa ombudsman. At ang iba pang mga, I think more than 50 empleyado, okay, ng PDEA na pinagtatapon din nila. So dahil nga ito ay polvoronic way of government, polvoronic governance. Sabog ang jutak ni Liza. Ang nasa utak ni Liza at ni Kuting, hindi para sa Pilipino, kundi para mangamkam at gumamit ng mga tao, utuin nila para mapakinabangan nilang mangamkam. Kung ako nga, di ba, dati nilang number one loyalista. Yun ang sabi nila. Okay, hindi naman ako nag-claim nun. Yun ang sabi ni Liza. Ay binaboy ng mga hayop na to. Kung si Attorney Vic Rodriguez ay binaboy, kung si Pebbles Cunanan ay binaboy, kung si Glenn Chong ay binaboy, dahil ungrateful ang mga taong ito, dahil ginagawa kayong basahan na kapag tapos gamitin ay itatapon o ipagurgur. Speak up, mga sir, mga ma'am. Ngayon, mga kababayan. Okay, sabi pa ng ating puting ahas, si PRRD po during his time very supportive and he values the work and contribution of the men in uniform. Ayon po sa grupo ng mga junior officers na naghahatid ng balitang ito, hinahanap nila ang matibay na liderato na maaari nilang gawing sandigan. Katulad noong panahon ni Pangulong Duterte na openly ay nagsasabi na itataya niya ang kanyang buhay at pagkapresidente para protektahan ang sundalo at pulis na gumagawa ng kanilang trabaho at tapat sa tungkulin.
Narito pa ang mga komento mula sa mga nagagalit, sumusuporta at mga dismayadong mga netizen. Taong bayan, lalo tayong mag-ingay sa panggigipit sa ating mga political vloggers sa Pilipinas.
Sen.
Broken hearted talaga ang nangyayari sa ating bansa.
Pinas.
Bagong Pilipinas, bagong Pulburon Republic na. Support to General Macanas, fight for the buhay ay naninindigan para sa katotohanan.
For the truth.
Laban lang tayo, mga solid ka-DDS supporter.
Dapat sagutin
Nila ang mga binabato sa kanila. Lalo na sa Kongreso, karapatan ng taong bayan na malaman ang katotohanan. Huwag daanin sa pagwawalang suhan na siya.
Kinasibo.
Grabe talaga ang sistema ng justice system now. Kung sino pa yung nagsasabi ng totoo, siya pa yung kinakasuhan. Imbis na yung mga walang hiya na gumagawa ng masama.
Dapat sila ang kakasuhan. Hi, Pilipinas! Bangon! Gising-gising mga Pinoy! Galaw-galaw na po! God bless Maharlika at sa mga kasama mo na lumalaban sa totoo. Sana samahan kayo ng Diyos palagi. Dapat kumilos na ang taong bayan pag pera na ang gumagalaw.
Lagi.
Kawawa ang taong bayan, pati mga kaliwang grupo na ang maghahari. Grabe na talaga, martial law, ginagawa nila. Naghirap na mga tao, bawal magsalita, samantalang sila mga gahaman sa pera. Hindi serbisyo sa taong bayan purpose, Lord God, please help us.
Kawawa na ang
Bayan natin sa mga taong sakim sa kayamanan at kapangyarihan. God will protect you, sir. Macanas. Walang iwanan laban sa ating mga anak at sa ating bayang Pilipinas. Mo kami, General, pag may kumilos, sama-sama tayo.
Pilipinas.
Mga PNP at AFP, ang pagsisilbihan nyo ang taong bayan. Hindi yung mga taong dinudurubo ang bansa at taong bayan. Klase ang kamandag ni Galema, hindi ka pwedeng maglabas na mga kuro-kuro mo ngayon.
Ibang bayan.
Papatugis ka kaagad. Galema, mahilig mag-yoga.
If they continue,
To silence critics means they maybe are true. Unlike the Gong's admin, head-on ang engagement sa mga criticisms. Literal na harap-harapan. Ngayon nga, buti pa nga Pinoy, sinasagot din mga batikos. Talamak na drog at holdapan ulit, walang kwenta ulit ang gobyerno.
ay, ayun no.
Sir, nakapagtataka kasi sir, hanggang ngayon, hindi mapabulaanan o mapasinungalingan ng mga taong direktang binabanggit ni Madam Maharlika, Atty. Glenn Chong and Sasot. Ang mga pangalan, lalo na si Bongbong Marcos. Presidente yun ha, Liza Cacho Araneta Marcos at Sandro Araneta Marcos. Anong ibig sabihin ng kanilang pananahimik hanggang ngayon?
Sino kaya yun?
Magaling na advisor ni Kuting na mag-delete sa account ni Sass. Dinadagdagan niyo lang ang galit ng tao. Talaga ang hirap sa bangag. Wala na sa tamang pagdedesisyon. Di na ma-differentiate what is wrong and what is right. Talaga bang si Kuting ang gumagawa nito? I doubt.
Kasuhan ninyo.
Ang may mga kasalanan, lalo na mga smugglers at mga kawatan sa kaban ng bayan. Unahin ninyo pag-file yung mga smuggler at yung mga korap sa Kongreso.
Unahin
Wala namang karapatan magpahayag sa ikabubuti ng mga may dapat sampahan ng kaso, lalo na mga oligarch at smuggling na gustong suportahan ng administration kaya sobrang mahal ng bilihin, wala nang unahin muna ninyo ang mga drug lord at mga smugglers nandyan lang sa Malacanang, di umano.
parang hirap. Sir, kontrol.
Bago ang mga vlogger na ba, wala pa akong nabasa o narinig na sinali ka chip sa mga nag-withdraw na mga retired men in sensitive much ha, guilty kasi.
Martial Lord. Uniform.
Unahin na munang sugpuin ang mga drug lord at smugglers. Do not redirect this issue that your PNPs should do your job to jail these criminals. Hindi yung paawa-epic ka dyan dahil natanis ang image mo. Itanis na nga dahil di kayo kumikibo sa mga smugglers and drug lords. Go General Macanas, rebel all these bad apples in the military, no surrender.
Military.
Go for the better change, Philippines. Ano ang masasabi mo sa isyong ito? Just comment below at i-like mo na rin kung nagustuhan mo ang ating isyong tinalakay. At syempre, huwag kalimutang mag-subscribe. Maraming salamat sa panonood. Mahalin po natin ang Pilipinas.